Willie Revillame, diniga ng harap-harapan si Gretchen Ho. Alamin sa EYESPOTTED Report ni Anton.
Na-caught off guard si Gretchen Ho nang bigla itong digahan ng harap-harapan ni Willie Revillame nang ma-interview ang komedyante TV host. Nangyari ang panliligaw ni Willie ng harap-harapan nang ma-interview ito at mapag-usapan ang kanyang pagiging single pa rin hanggang ngayon. Dito ay nabanggit ni Gretchen na wag na rin siya mag-asawa, kung saan agad na sinagot ito ni Willie ng "Gusto mo tayo na lang?" Ayon pa kay Willie, nadadamay daw si Gretchen sa kanyang pagiging single kaya't ayaw na rin ito mag-asawa, pero depende umano kasi baka magustuhan siya nito. Tinanong naman si Willie ni Gretchen kung dapat ba siyang umiwas sa tulad ni Willie, na sinagot naman ni Willie na bakit daw ito iiwas sa tao na may magandang puso, walang iligal na ginagawa, mahal ng mahihirap at may mabuting hangarin. Sinabi pa ni Willie na sa edad niyang 64 years old ay handa na siyang magmahal ulit, sabay tanong nito kay Gretchen kung may boyfriend ba ito. Ayon naman sa dalaga, wala siyang boyfriend at masayang masaya siya na mag-isa dahil ayaw niya ng sakit sa ulo dahil baka pagkakasal daw ay maghiwalay na naman. Sinabi naman ni Willie na hindi sakit sa ulo ang boyfriend at tinanong nito si Gretchen kung ano ba ang hanap nito sa isang lalaki, na sinagot naman ng dalaga na gusto niyang mas matangkad sa kanya. Idinagdag pa ni Willie na pisikal daw pala ang gusto ni Gretchen, sabay advice dito na huwag itong magmahal ng may abs dahil walang pera ang mga lalaking may abs dahil laging nasa gym, at dapat daw ay piliin nito ang mga may konting tiyan dahil may future ito sa nasabing tipo ng lalaki. At iyan aking balitang showbiz para sa impilang may todong lakas, DWIZ. Ako si Anton, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.